Ako mga bata kanina, so nagpaalam po ako sa mga magulang nila kung pwede po silang <laughs> ano, pwede po silang i-video. So pumayag naman po sila. Tara, puntahan po natin sila. Bata! Ayan. Ay! Ah, ayan po, may nakita po ako mga bata dito. Ayan. Taga saan kayo, nak?
Sabiano po.
Malapit kayo dito. Nag-aaral pa kayo, ah?
Opo.
Anong ginagawa niyo dito?
Naliligo po.
Ayan po, naliligo sila sa may... Anong tawag dito? Hot spring. Kung makikita niyo po, parang marumi, pero malinis po ito, no? Yan. Ay, oh, hello tayo, hello. Mga nag-aaral pa kayo, ah?
Opo.
Ayusin niyo yung pag-aaral niya na. Oh, may bibigay akong konti sa inyo, ah. Pagdamutan niyo na. Baon niyo na. Ayan. Eh, kung nag-aaral pa ba kayo, ah?
Opo.
Oh, may ibibigay ako sa inyo. Sino hahawak yung pinakamatanda? Okay.
Ito po ba?
Okay. Ayan po sila. Kuya, dito, dito. Yung kamay mo. Huwag mong ipakita yung ibibigay ko. Hati-hati kayo. Konti lang to na. Okay. O, asan yung kamay niya? Asan yung kamay niya? O, eto, ito, ito, ito. Oy, ano sasabihin niya? Yay! O, ano sasabihin niya?
Thank you!
Okay, you're welcome. Hati-hati kayo, ha?
Opo!
Okay. Ibabalik po tayo. <laughs> Marami po pala yung mga bata. Yan. Oh, si tita hindi mayaman, no? Pero ano, asan si kuya? Kuya? O, dadagdagan po natin, ha? O, wag mong ipakita. Ano sasabihin niya? Thank you! Oh, yay! You're welcome, Nak. Babalik ako dito, na.